Good morning guys, welcome to my YouTube channel, Boy Lawiswis Vlogs. So guys, baha na dito sa C Raymundo Maybunga, Pasig City guys. Ayan. Sa labas po ng kalsada yan. Ayan, sa amin, F B M, uh, Global Tech. Baha na po, ayan. Ayan po yung kalsada. Pwede nang magbangka dito guys. Ayan o. Oh. Yan ang kalsada ng C Raymundo Maybunga guys. So. <clears throat> Ayan guys, bahang-baha na dito. Papunta yan sa doon sa ano, doon sa Rosario. So guys, walang tigil na ulan. Ito yung nangyayari. Grabe yung baha guys, oh. Uh, so yung mga dadaan ng C Raymundo Maybunga guys, no, iwasan na dito kasi may mataas na yung tubig. Ayan, nagkakarirahan na sila guys, oh. Ang tibay ng N MAX saka Hero. Ayan, dito yan sa Pasig City guys. Barado na yung mga kanal dito. Oh. Ayan. Alis na sila. Lulusong na yung three four four three. <laughs> Okay, lusong na. Lumusong na kayo. Oh. Okay. Ayan guys, yung kalsada dito. Bahang-baha na. Thank you for watching guys. Nandito na lang. Bye-bye.